Putotoy.
Hello po, Tita Maria. Maraming maraming salamat po sa pa-premyo nyo po.
Tao, tao,
Nakalikom po ako ng eight hundred sa GCash ko kasi nung nakaraan po na two hundred hindi ko po ginalaw kasi nga po gusto ko po uli magtinda uli. Kaya ito po, pinuhunan ko po, bumili po ako ng saging, gagawin ko pong banana cue.
Tapos may hotdog.
Tapos ito po, gagawin kong maruya. Ito, gumagawa pa ako ng lumpiang toge. Tapos, nakabili rin po ako ng fishball, kikiam.
Ito din po love mo.
Hindi man po madami, okay na po panimula. Para po magtinda ako uli kasi natigil po ako ng dalawang linggo dahil wala pong puhunan. So ngayon po, naipuhunan ko po yung bigay niyo pong papremyo. Ah, sobra po ako, tita, nagpapasalamat kasi ng dahil po sa inyo, nakapagtinda po ako muli.
Tumiyak.
Maraming maraming salamat po. At sobra, tita, maraming maraming salamat po. Dahil po sa inyo, makapag, makapagtitinda po ako muli.
Di akin na to ah.
Kasi po na-stop po ako. Thank you, tita. We love you po. God bless po.